May nagtanong po sa akin, uh, meron daw bang mga hakbang or pamamaraan para hindi mabiktima ng mga online lending apps, no? Especially sa harassment pagdating sa paniningil, no? Well, meron naman po, no? So, ang ginawa ko, eh, based on my experience and uh, sa pagsasaliksik ko na ginawa, uh, meron naman po, no? Uh, ito po yung aking opinion, ano? Uh, nasa sa inyo kung gusto niyo po siyang sundin at uh, mag- para maging gabay niyo, no? Para hindi kayo maharas ng mga or mabiktima ng mga online lending apps, no, sa panghaharas sa kanilang pangongolekta or paniningil, no? Well, yung unang-unang hakbang is very obvious po is, syempre, tukuyin nyo po muna yung legitimacy ng uh, online lending apps. So, paano nyo po siya malalaman, no? Well, uh, for me kasi, ang legitimate na online lending apps, eh, may website dapat yan. Okay? Sa website niyan, dapat nakalagay una is yung address. Kompletong address po niyan, dapat yan, meron ding email address, merong contact number. Okay. Bukod po doon, dapat nakalagay din ang uh, S E C registration number, tsaka Certificate of Authority number. Okay, dapat yun, nakalagay yun. Kasi actually, naglabas ang S E C ng kautusan dyan eh, na dapat nakalagay yan sa kanilang website. Kaya lang, may mga matitigas ang ulo talaga ng online lending apps, eh, hindi nila inilalagay. Uh, bukod doon, uh, check nyo yung, ano, yung mga reviews, no? Kung maganda ba yung review, meron bang, basta basahin nyo yung review, ano ba yung uh, mga inilalagay ng mga nakapangutang na doon sa apps na yon, no? Checkin nyo siyang maigi, busisiin nyo siyang maigi, no? Reviewin nyo lahat kasi um, may, may mga tactics kasi yung ibang mga lending apps eh. Yung uh, maglalagay sila ng sarili nilang review. So, ang gawin nyo, lahat, daanan nyo hanggat kaya nyo, no? Kasi the more kayo may makitang negative, eh, wag nyo na siyang ituloy. Yun yung pinaka-importante ron, no? Na, na, na-check nyo yung uh, review, okay? Sumunod, dapat yan ay rehistrado kay S E C. No? Gaya ng sinabi ko kanina, dapat yung ano, S E C uh, registration number tsaka yung Certificate of Authority number eh nakalagay yan. So makikita nyo po sa website ni S E C yung dalawa na yon. Check nyo na lang po sa website ni S E C. No po. Tapos isa pa nyo pong pwedeng tignan dyan is kung yan ba ay uh, uh, submitting entity ni uh, C I C. C I C po is uh, Credit Information Corporation. Kasi yan, uh, isinabatas na po yan ng ating gobyerno na kailangan meron tayong credit bureau. So, naitayo nga po si C I C. So, kung yan ay uh, submitting entity, ibig sabihin, no, nag-share siya ng data sa sa mga hindi nakakapaghulog ng nagkakaroon ng delinkwente o past due. So, sinasubmit niya ho yun kay, uh, kay, ano, kay C I C. Ano po, uh, requirements po yun ni C I C. Ngayon, pagka submitting ka, definitely, ano ka, accessing ka din. So, po pwede ka mag-access para makita mo yung inilagay na ibang lending company or bangko or uh, financing company. So, mache-check mo ngayon, di ba? Kung mare may nag-apply sa'yo, si A, makikita mo ngayon kung meron siyang record. So, isa na yon. So, mache-check nyo po siya sa website din ni C I C. Makikita nyo naman po yung uh, pangalan ng lending apps na yon. Okay? Yung online lending apps. Uh, Tapos po, ngayon, uh, kung nagawa nyo na yung due diligence nyo, no? At uh, nakapamili na kayo ng online lending apps, um, susunod nyo yung gagawin is intindihin nyo muna yung proseso nila. Okay? Kasi oh, may calculator yan eh. O di kaya nakalagay doon, uh, up to ninety days ang term, tapos up to ten thousand. Okay. Sasabihin ko na ho ito sa inyo, hindi ho kayo bibigyan ng kauna-unahang loan yan ng ninety days agad at ng ten thousand. Most definitely yan, seven days at two thousand lang ang ibibigay sa inyo. So yun yung iset sa, sa isip nyo kasi baka mamaya expect nyo, ay ninety days pala, po pwede. Ay po pwede pala hanggang ano, uh, ten thousand. So iniisip nyo kagad yun na magiging termino nyo tsaka yung utangin nyo. Ay o yung ipapautang sa inyo. Hindi po. Sila po ang magde-decide nun. And most probably, no, ang ibibigay sa inyo is the shortest uh, term na seven days at yung pinakamaliit na amount which is two thousand. Okay? Y- yun ho ang tip ko ha. Kasi kalimitan ho nung na-check ko na online apps, ganyan. Okay po? I-check nyo maigi. Reviewin nyo maigi yung kanilang uh, patakaran. Ano po? Kasi importante yun. Yung F A Q nila, check nyo. Nandun naman mo lahat yun eh. Para makita nyo rin kung magkano yung interest, mag, may penalty ba sila, may late fee ba sila, o kung ano-anong fee pa. So, checkin nyo maigi. Ano po, gumawa ho kayo ng due diligence sa sarili nyo na i-check nyo munang maigi bago nyo pasukin yung obligasyon na yan. Pangatlo po is, alamin nyo po yung inyong karapatan. Okay?
So may mga batas na pong uh, uh, nakalatag ang ating gobyerno, no, para i-regulate ang mga online lending apps or uh, lending or financing o bangko. May mga nakalatag na ho yan eh. So ngayon, gumawa ho kayo ng due diligence nyo na basahin man lang o mag-review o mag-research online, no? Isa na pong halimbawa is yung uh, Republic Act thirty-seven sixty-five, uh, o mas kilala po sa The Truth in Lending Act or yung T I L A kung tawagin nila. Ayon ho sa Truth in Lending Act, dapat po eh, alam ninyo yung nilalaman ng inyong utang. Okay? Dapat yan eh, informed kayo prior to release or prior for uh, prior sa disbursement po ng inyong ano ng inyong na-approve na loan. Dapat alam ninyo muna kung magkano yung na-approve, gaano kahaba, magkano yung interest, may processing fee ba yan, meron ba yung penalty, may o kung ano-anong fee. Dapat nasabi sa inyo at kayo mismo ang sasabi kung tatanggapin nyo o hindi. Okay? Ngayon, for example, tinanggap nyo. Dapat yan, kahit papano meron kayong kontrata. At nakasaad po sa kontrata lahat nung isinabi sa inyo. Yun po ang nakasaad sa Truth in Lending Act. Okay po, isa po yun sa batas na kailangan nyong malaman. So, i-research nyo na lang po siya sa, ano, sa web. Available naman po siya. Ano po? Tapos, yung pang-apat po is uh, alamin nyo yung kanilang alituntunin or sumunod kayo dun sa mga alituntunin nila sa pagbabayad. Kasi ano yan eh, uh, yan ang nagiging punot dulo ng harassment eh. Uh, sa ano ko yun ha, sa opinion ko yun. Pag hindi kayo nakabayad, ayan na, titirahin na kayo niya susunod na araw. Haharas na kayo niyan. Diba? Ang pinakamalaki kasing ano dyan, uh, nagiging uh, lamang nila is nakuha nila yung contacts niyo. So, yun ang kakanain nila, titirahin nila, iisa-isahin nila yan. May mapapahiya kayo ngayon. Diba? So, kung ano man po yung patakaran nila sa pagbabayad, sundin nyo na lang. Ngayon, kung talagang hindi ho kayo makakabayad, no, sa takdang oras, eh, makipag-ugnayan ho sa kan- kayo sa kanila. Or uh, antayin nyo yung tawag, pati pagka ano kayo, kasundo kayo. Ngayon, ito yan. Baka mamaya sabihin, ano, tanong nyo, eh, ay sabihin nyo na, eh kung harasin ako agad kasi nga hindi ako magbabayad. Now, ito po ang gawin ninyo. Ito yung number five. Magsumite po kayo ng complaint, no, sa sa mga government agencies na po pwede na, na po pwedeng tumulong sa inyo. Ano-ano po ba yon at sino-sino yung mga government agency na po pwede nyo pong lapitan. So, number one po dyan is si S E C. So, pwede ho tayong mag-email kay S E C ng complaint. I-attach nyo lang po yung inyong mga ano, mga, uh, proof, pruweba or proof, no? Uh, kagaya ng mga S M S na hindi, uh, na panghaharas, uh, tawag dito, uh, email na panghaharas, mga ganyan ho, no? Pangalawa po, kay N P C, National Privacy Commission. So, kung may breach po sa inyong, uh, privacy, for example, eh, uh, tinawagan ang inyong ano, ang inyong contacts nang wala naman kayong paalam kasi hindi naman kayo kunwari nagbigay, di ba? Mabigat na kasi na access yun eh. Dahil binigyan nyo ng access para makapag-apply kayo sa applic-, application nila eh. So, tinawagan. Po pwede nyo ho silang ano, uh, i-complain sa N P C, National Privacy Commission. Pangatlo po na po pwede ninyong, uh, uh, pag-file ng complaint is sa uh, P N P Anti-Cybercrime Group. Okay? At saka po sa N B I Cybercrime Division. Okay? Po pwede po dyan is yung, uh, for example, pinost yung ano nyo, picture nyo sa social media. Abay, cybercrime po yun. May kulong yun. No? So marami na pong agencies ang ta-, pwedeng tumulong sa atin, no? Unang-una, ulitin ko po ha, S E C, N P C, P N P, at saka N B I po. Yan po ang po pwedeng tumulong sa atin pagka, ah, nilabag na po yung ating karapatang pantao. Okay, may harassment na nangyari, meron ng, ah, bullying, meron ng, ah, cybercrime na ginawa. Okay? So, yun po yung, ah, po pwede nating gawin. Tapos, ang pinaka-importante po sa lahat is, um, kung hindi naman talaga kailangan mangutang, huwag na kayong mangutang. Di po ba? Ah, i-assess po muna natin yung, ah, budget natin kung kakayanin ba natin mahulugan. Kasi oras ho talaga na hindi kayo makahulog sa mga O L A na yan. Naku po, eh, para ho talaga kayong kumuha ng martilyo, ipinalo nyo sa ulo ninyo.
Kaya in, hindi lang ho think twice, thrice, think one million times po. Yun po ang pinaka-importante para sa akin. Kasi para nyo ho talagang inilubog ang sarili nyo sa kumunoy. Pagka ho ganun ang gina-, ginawa ninyo. Ah, ano na ho tayo, nakakatulong sila, no, sa panandaliang panahon. Pero oras ho kasi na hindi kayo makabayad, eh doon na ho magsisimula ang inyong ano, ah, ah, paghihirap, no? Kasi biruin mo yung gagawin sa inyong, ah, mental torture, eh hindi ho sapat, no, na kabayaran para sa hindi pagbabayad lang ng magkano lang yun, gaganunin mo yung tao, diba? Kaya kung hindi naman talaga kailangan, huwag na ho muna kayong mangutang. Ngayon, kung kailangan talaga, i-assess nyo muna yung finances nyo. Kaya ba ba nung sasahurin ninyo, may matitira ba kayo? Yun ho ang pinakaunang tanong. Iba kasi mamaya, kailangan ko ng pera ngayon, bahala na ako bukas. Hindi pwedeng ganun eh. Kailangan i-assess natin kung meron kaya, may kakayanan ba tayong bayaran yung uutangin natin. Kahit saan ho yan, no? Hindi lang ho nag-a-apply yan sa online apps, sa mga O L A. Pati ho sa regular na lending, financing, o yung regular na lending ho, yung traditional, no? Yung financing tsaka bangko. Lagi nyong i-assess, kaya nyo ba? Kasi yung madaling mangutang eh. Ang tanong, kaya ba natin bayaran? Yun ho ang lagi nating itanong sa isip natin. Di ba? Kasi gusto ho yan. Kagaya ho ng bangko, gustong-gusto ho niya magpautang. Ang tanong, kaya ba natin bayaran? Kasi baka mamaya mababaon lang tayo at mahihirapan magbayad. Eh, wag na lang po. Parang awa nyo na, para hindi ho, <laughs> hindi ho kayo ano, magkaroon ng mental torture. Yung pinakamahirap po sa lahat yan, yung ano, stress. Naku po. Eh, marami na hong ano, napahamak dahil dyan. Kaya ako po eh, pinipilit kong gumawa ng ganitong klase ng video kasi marami ho talaga nagme-message sa akin. Tsaka may naka-experience ho kasi sa akin, sa ano, sa isa ho sa miyembro ng aking uh, pamilya, no? Eh talaga naman pong ano, uh, nakita ko sa kanyang apektadong apektado siya. Kaya pinilit ko na na Kahit papano, mai-share ko man lang yung experience ko sa pangongolekta at uh, ano ba yung mga tap, dapat gawin, tama na dapat gawin, no? Kasi may po pwedeng dapat gawin eh. Eh kung mali naman, yung mga tamang dapat gawin ang dapat uh, ano eh. So, I hope may natutunan po kayo, no, sa video na ito. And uh, I hope uh, mai-apply nyo kung ano man po yung aking uh, nasabi, no, ngayong gabi. At uh, I'll take this opportunity also na magpasalamat po sa mga nanonood, nagla-like, no, mga nag-share po at mga nagko-comment, no, uh, sa aking uh, videos, no. Nga po pala, uh, ang aking mga videos, ina-upload ko po yan sa Facebook page ko po, sa TikTok account ko, at saka sa YouTube, YouTube uh, channel, no. So, I hope makisuportahan po sa la, uh, lahat ng mga uh, social media ko, accounts ko, no. Para po mas maraming, ano, marami tayong marating at marami tayong matulungan. Uh, sa ngayon po, yun lang.